Magandang araw mga kakita-kits! May bago na naman tayong sizzling hot na balita sa showbiz at sports world. Ngayong Agosto 17, isang nakakagulat at proud moment para sa ating lahat. Ang volleyball superstar na si Jaja Santiago ay opisyal ng Japanese citizen. Ano kaya ang mga epekto nito sa kanyang karera? At ano ang kanyang mga plano sa hinaharap? Tara't alamin natin! Si Jaja Santiago, na kilala bilang isa sa pinakamahusay na volleyball players ng Pilipinas, ay kumpirmado na ngayon bilang Japanese citizen. Ibinahagi niya ang balitang ito sa kanyang Instagram account kung saan ipinaliwanag niya ang mga sakripisyo at dahilan kung bakit niya piniling maging Japanese citizen. Sa post niya, sinabi ni Jaja na ito ay para sa kanyang pangarap at para sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya. Talaga namang isang malaking hakbang ito sa kanyang karera. Si Jaja na ngayon ay kilala rin bilang Sachi Minowa ay nagpapasalamat sa lahat ng tumulong sa kanya. Lalo na sa kanyang asawa si Takayuki Minowa na isa ring Japanese volleyball coach. Matatandaan na ikinasal sila noong August 2022. Dahil dito, inaasahang makikita na natin siyang maglaro para sa Japanese National Volleyball Team sa mga international competitions. Isa rin sa mga pinasalamatan ni Jaja ay ang Philippine National Volleyball Federation, Japan Volleyball Association at ang kanyang koponan na JT Marvelous na naging malaking bahagi ng kanyang naturalization process. Bagamat siya ay isang ganap ng Japanese citizen, binigyang diin ni Jaja na mananatili siyang isang Pinoy sa puso, dugo at kaluluwa. Nakaka-inspire talaga ang kwento ni Jaja Santiago, mga kakita kids. Bagong kabanata na naman ito sa kanyang buhay at siguradong marami pa tayong aabangan sa kanyang karera. Kaya't abangan ng mga susunod na updates dito sa Kita-Kits Showbiz. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong balita sa mundo ng showbiz. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. Bye mga kakita-kits!